Hello mga pare ko, magandang tanghali sa inyo lahat. O, nandito kami ngayon sa ano naman kami, nag-mushroom, pero ang mangyayari ngayon mga par, ano, ah, uh, mailigo kami sa ilog. Ito, papakita ko sa inyo. O, ayan mga par, oh. Ayan mga kasama ko. <laughs> Si Molly, si Kuya Jobert, si Roy G. Oh. Oh, ligo na, ba? Ah, malamig ang tubig. Wow! Ah! <laughs> Oh, ito yung ganda ng ano. Ganda ng ilog, oh. Oh. Grabe. <laughs> Maliligo kami. Oh! <laughs> Ala! Ang lupit, no?
Sama par, sama par, video namin.
Na. Di, oh, tayo. Oh. Malalim.
Lalim na.
Oo.
Malalim.
Ano, nalubog ang buwa? Ano dyan sa ilalim? Oh, ito.
Pinas.
So yo mga pare ko, ah, maliligo lang kami saglit. At nakita nyo nga, dahil uh, napakainit, bali break time kami ngayon, tanghalian. Eh ito, nakita, naka, malapit yung venue namin dito sa may ilog, kaya ito nyo ang init. Bali wala nang init, maliligo na lang mga par.
Sarap na dyan, par. Alis na kayo agad, kabilis naman.
Ah!
Ay, sarap maghilod din. Papaghilod na.
Yeah! Yo mga par, ang lamig ng tubig. Grabe. Whew. Kahit mainit ang panahon, pero ang lamig ng tubig sa ano, sa ilalim. Ito, ligo kami.
Hiningal si Rogie ah.
Mga kasama ko. Ayan. Kaprasong ano lang mga par, hingal na agad. Wala na, nahina na yata talaga mga tropa.
Ano par? Okay na?
Okay na. Dati marunong ako sa ganito. Sabi ka muli.
<laughs> Sa vertical yan. Marunong pala ba vertical eh?
Oh, lamig.
Oo nga.
Woo! Hindi, hindi naman ako magpipigil. Gagawin ang dapat kong gawin. Yeah. We! Putang ina! Ay! Putang ina! Jumablo! Ano yun? Jumablo?
Ang laking daga tayo.
Jumablo, tropa. Ah. Yo mga par, bali pabalik na kami doon sa aming ano, area. At uh, okay na, tapos na kami maligo. Ang sarap mga par, ang lamig ng tubig. Oh, tumalon pa nga kami. Sayang lang hindi nakakuha na ng video doon sa taas. Sarap ng paliligo namin. <laughs> Ah, pabalik na kami ulit. And dito lang naman kami sa ano, sa kabilang kalsada lang. Oh, ayan par, mga tropa. Tapos ayun yung dalawa kong kasama, oh. Ayan, yan lang, oh. Kabilang kalsada lang mga par. Oh. <laughs> Lamig ng tubig, oh. Ayan lang, pinag-aanohan namin, trabahuhan namin. Oh, ito. Paypahinga muna kami dito mga par, oh. Itong dalawa namin kasama eh. Hindi sumama eh, oh. May tutulog, oh. <laughs> Ayan, oh. Baka mamaya, sasama yan mamaya. Bago kami magtrabaho.
Bubuhatin ka, bubuhatin.